Mga kapatid, once that you seek God with all your heart and with all your soul, God can reverse it. God can turn your sorrow into joy. Ang lahat ng kalungkutan, kayang baguhin ng Diyos sa iisang iglap lang. Ang lahat ng kahirapan, kayang baguhin ng Diyos sa iisang iglap lang. Anong kailangan natin gawin? Even that God is absent, sometimes God is feel that He is absent. Anong kailangan natin gawin? Seek Him. Wag lang natin siyang hanapin. Let's not just find Him na pag hindi natin kita, wala na ang Diyos. No. Talagang siyasatin mo ang Diyos. Baliktarin mo ang bahay nyo. Baliktarin niyo ang bubong nyo hanggang sa makita mo ang Diyos. Anong ibig ko sabihin? Kahit hindi mo makita ang Diyos, hanapin mo pa rin siya. Araw-araw, minu-minuto, hanapin mo ang Diyos. For He is always available to you.